Okay, yan.
John Ray.
Yes, Bro Mario, good evening, bro.
Good evening and Happy New Year.
Yes, same as you.
Sorry, ang kwan ko nagloko.
<laughs> Kaya pala. Akala ko natulog ka na.
<laughs> Hindi. <laughs> Nagloko yung ano ko. Itanong ko lang kay kahit sa iyo o si Bro Angel.
Oh, sige, tanong mo lang.
Kasi nung Friday, nakalimutan namin na ano na Friday pala yun. Eh nakakain kami <laughs> ng karne kasi may sobra piyesta namin nung 28, eh 29 may mga sobra, ayaw naman naming itapon. Ayun, kumain kami ng karne.
Ilang taon na kayo, Bro Mario?
Tapos kanina ko lang ako 70, mas 70 na sa January.
Ay. You can enjoy eating meat every Friday of a whole year. Kasi ang turo ng simbahan, around 18 years old lang ba o 14 years old? Around 14 years old, Bro Angel, or 18?
Hindi, yung sa ano yan, sa fasting. Ang abstinence is 14 years old above, bawal ang karne.
14?
<laughs> So bawal pa rin ang karne. You can eat naman kung yung sa fasting yon. Halimbawa sa
Sa abstinence, kahit may edad?
Abstinence po, 14 and above. Yes, kahit may edad. Exemption lang doon sa karne kasi yung mga buntis o yung mga may sakit na kailangan nila ng protein. Pero pagdating sa 14, ni-research ko na yan, hanggang ilang edad ba?
Okay, wait
So sabi sa simbahan,
Try, basahin nga natin sa Code of Canon Law kung hanggang
49 to 52, pero walang age dyan eh. Ang
Sige.
Last Friday lang naman nakalimutan eh.
Okay lang naman po yun kung nakalimutan lang, no fault
Sabi dito,
First time lang.
on your fault.
Okay, abstinence from meat or from some other food as determined by the Episcopal Conference is to be observed on all Fridays unless a solemnity should fall on Friday. Abstinence and fasting are to be observed on Ash Wednesday and Good Friday. The law of abstinence binds those who have completed their 14th year. 14th year, so 14. The law of fasting binds you who have attained their majority until the beginning of their 60th year.
14
Pastors of souls and parents are to ensure that even those who by reason of their age are not bound by the law of fasting and abstinence. Hindi na sila bound ng ano pag may edad na, are taught the true meaning of penance.
May na exact, ano, wala. No? Walang
The Episcopal Conference can determine more particular ways in which fasting and abstinence are to be observed. In place of abstinence or fasting, it can substitute in whole or in part other forms of penance, especially works of charity and exercise. Ano ang ano mo dito, Bro Angel, sa sinabi na Pastors of Souls? Pastors of Souls, mga pari to. And parents, pati parents, are to ensure that even those who by reason of their age are not bound by the law of fasting and abstinence.
Pare.
Anong ano mo dito, Bro Angel?
Yung may edad na may sakit lang na yung talagang kailangan nila ng protein, eh, pwede mag yan. Pero pati yung mga nagpapasuso, nagpapadede, pwede daw yan.
<clears throat>
So, yun nga pinag-aralan ko mabuti yan. 14 years old. Ang exemption dyan, yung 13 below. Ayan, mag-enjoy kayo sa karne sa Friday, 13 below. 14 years old, wala limit yan kung wala ka namang major na sakit. Bawal po ang karne actually, lalo na sa may sakit, bawal din ang karne yan. So, unless kailangan mo ng protein sa karne, like yung nagpapadede, kailangan niya ng protein yan sa bata. So, yun po mga ibang exemption lang. Ngayon, ang tanong ni Brad Mario, eh, hindi mo naman, ano, bro, hindi mo naman po sinasadya, sabi niyo, nakakain lang. And make sure na lang, if you go to confession, i-confess niyo na rin. Pag venial sin naman po kasi, turo na simbahan, napapatawad niya sa act of contrition. Gabi-gabi, mag-pray tayo. Act of contrition at at the same time do sa misa, yung penitential act, yung umpisa. And ako, para masigurado ko, I'll make sure I include them to my confession po, para masigurado tayo, kapatid. Pero hindi siya ganun, ang sigurado diyan, hindi siya ganun kalaki dahil no fault on your own yun eh. Hindi niyo mo naman sinasadya, kapatid. Hindi siya mortal sin pa.
Ayun. Bro Mario?
Ah, ganun ba? Oo, yun, ayun, naintindihan ko na. Magkano. Kasi yun lang, yung Friday na lang yun, nung malaman namin na sabi ni Bro Angel na ang Friday kailangan mag-abstaining. Yun ang Simula noon, Friday, hindi na kami kumakain ng karne.
Turo talaga simbahan. <laughs> Hindi ka
Eh kaso lang nung last Friday lang, nakalimutan <laughs> namin dahil sa sobrang dami na ang sobra ang leftover sa pesta, eh, hindi <laughs> pwede na itatapon mo.
Ilang yan kasi ano naman eh, nakalimutan. <laughs> Basta hindi lang intentional yung pagka Bro Mario, basta wag lang intentional yung pagkalimot yung kakalimutan ko ngayon.
<laughs> Pinamimigay nga namin ng iba.
<laughs> Yung ganun.
<laughs>
Intentionally na yun, <laughs> bro.
Oo.
John Ray.
Pag intentional, ay hindi po pwede yun. Pero yung talagang kung nakalimutan mo, then sabi ni Bro Wendell sa naalala ko, pag nakalimutan, parang bayaran mo siya sa corporal works of mercy.
Ibang paraan, yes. Pwede
Gumawa ka ng corporal works of mercy like rosary, mas dagdagan mo yung pagdarasal, yung pagtulong, yung mga ganon. Enough na yung pambayad.
Ayan, maraming tinulungan.
Ayun, marami kaming natutulungan.
Amen.
Oh, iba talaga pag ano.
Lalo na sa
<chuckles>
archdiocese namin dito, eh, every month nagbibigay kami ng para sa ano, sa Caritas,
Amen. Oo.
Wow!
Kawang Gawa.
Wow, grabe yan.
Yun, every month yun.
Sa mga kapitbahay, nabigyan din.
Tapos mga kapitbahay namin, binibigyan ko yung nangangailangan.
<laughs>
Wow. Sana balang araw, Bro Mario, magkapitbahay tayo.
<laughs>
Oo, gusto ko nga magkapitbahay tayo para makahingi ako.
<laughs>
Lalo na kay Bro, pati si Bro Angel, gusto ko kapitbahay tayo para palagi ako
<laughs>
Amen.
makahingi ng ano, advice.
Advice.
<laughs> Oo, magaling si Bro Angel sa advicean eh.
<laughs> Oo, kasi sa <laughs>
<laughs>
<laughs> Hindi, mas madali po ito.
oo, stricto si Bro Angel kaya
Oo, stricto yan.
<laughs>
Hindi.
Buti na nga lang hindi niya buti na nga lang hindi sinisigaw ni Bro Angel yung
stricto ko.
Oo.
sigaw ni John the Baptist, yung tinanong siya ng mga Pariseo, sino ka ba kung hindi ka propeta? Sumigaw si John the Baptist, I am the voice of the desert! <laughs> Make way to the way of the Lord!
Oh, tama 'yon. Totoo naman eh.
<laughs>
Kaya nga eh.
Pagka po napanood niyo nga yung video ko, talaga mapapaano kayo. <chuckles> Yung mga video ko sa God's Healing Mission, mapapaano hindi ka pwede magsisi sa loob.
<chuckles>
<laughs>
Hahanapin ko nga yan, Bro Angel, para lalo madagdagan yung ano ko.
Oo. At medyo malalim yun, ha? Yung mga nag-aano talaga, naghahanap ng pagsisisi, pagbabalik loob. Naku, wag kayong mag-ano daw kung parang may ano siya, healing prayer, no?
Mm.
Healing prayer lang po yun, no? Sa walang ano yun. Healing prayer lang para sa lahat ng may kasakitan, no? So, lahat po tayong bininyagan, sabi naman ni Father, pwede tayo magpa-healing prayer. Hindi naman deliverance sa ano, <chuckles> hindi yung deliverance o exorcism. Healing prayer at talagang napaka ano nun sa pagdating sa spirituality. At ituloy nyo lang po, Bro Mario, don't worry, it's just a venial sin.
Mm.
You know? Lahat po na nag-ano ngayon, na nakikinig din, pwede daw yun, no? According to the Catholic Answers, mga magagaling na theologian yan, no? Tsaka mga kaparian, bishop. Ang sabi sa ano, kapag madalas, alam mo na na bawal yon na simbahan, at laging kumakain pa rin tayo ng karne, It's a grave sin.
Mm.
So paalala po sa lahat 'yon, no?
At saka
It's a grave sin. Huwag nating biro-biruin 'yon pag mortal sin. At communion nun.
Oo.
So pag nag-communion ka, dagdag na naman 'yon, sacrilege, another mortal sin. So akala ng tao, kaya mga tao, ang dami nagkakasakit daw, namamatay pa yung iba. This is a warning, pero it's a good warning kasi at least nalaman natin, no? Hindi kagaya dati, hindi natin alam. Kaya pala ang dami nagkakasakit, no? Subo tayo na subo ng hostya hanggang ngayon, ang dami, hindi nila alam ang turo dito. So, ang dami nagkakasakit, sabi ng Biblia, totoo. At ang dami namamatay hanggang sa hindi makapagkumpisal, puro communion sila. So, i-share niyo po ito para, Diyos ko, ang dami natin maililigtas na tao. Kahit nga isa lamang daw mailigtas natin, no? Tuwang-tuwa ang kalangitan, no? Mga anghel sa langit. So, i-share po natin ito at salamat sa Diyos nagkaroon po tayo nito, kapatid.
At saka dito lang naman ako natuto sa ano eh, sa Punto por Punto nung mag-pandemic. Nung una yan, magdasal ang misis ko, ang sinasabi ko sa kanya, isama mo na lang ako diyan sa dasal mo.
<laughs> Eh, paano nakarating siya sa langit? Ano sasabihin mo sa kanya? Isama mo rin ako sa langit? <laughs>
Hindi, naalala ko nga yung ano eh, yung homily ni ano ni Father Joel. Sabi niya, may isang asawa ang mag-asawa raw. Ang nanay at saka anak, panay ang dasal. Sinasama na lang siya. Kasi ayaw sumama sa dasal eh. Sa rosary, sa magsimba, ayaw sumama. Nung namatay na sila, papunta siya sa kay San Pedro, sumisilip siya sa pintuan. Sabi niya, ay naku, nandun ang anak ko. Nandun <laughs> rin yung asawa ko. Tapos gusto niya pumasok, pinigilan siya ni San Pedro. Sabi niya, nandun ang asawa ko at anak ko. Ay, oo, nandun sila. Sinama na ka na nila doon. Huwag ka lang pumasok. <laughs>
Pinagdadasal ka naman niya. Pero bawal ka pumasok.
<laughs> Oo. Kaya nung mag-pandemic, wala akong magagawa rito sa bahay. Kasi nakakuan kami, nakakulong, hindi kami pwede lumabas. Ang makalabas lang yung may mga pass na pwede magpunta ng palengke o ng grocery. Kaya nakita ko yung ano, yung debate ni Father Darwin at saka ni Ramil Parba. Yun, doon ako na ano, nung bandang huli, ang pakinig ko, pumasok na ako sa Punto por Punto, nakinig ako kina Jando, Bro Wendell, kay Bro Tata. Ayun, doon na ako natuto. Pati sa Rosary. Nung una, hindi ko alam yung Apostles' Creed. Ako, hindi ko alam yun. Yung Glory Be, hindi ko alam. Ang Our Father lang kag Hail Mary ang alam ko eh. Nung matuto na ako, yun, panay na yung rosary. Hanggang sa ngayon, sumama na ako kay Sis Edna sa rosary. Every day, sumasama na ako sa rosary. Sama ang misis ko.
Very nice.
Kaya nga Malaking kan eh. Ang punto por punto nga nagbago sa akin eh.
Yan, maraming salamat, Bro Mario, at hindi ka nag-iisa, no? Marami tayo binago ng punto por punto.
<laughs>
No, so by the way, Bro Mario, ang pangako lang natin sa ating mga kapuntos ay 30 minutes lang na extension, no? So 36 na.
<laughs> Lagpas na, lagpas na.
Sobrang Oh, malapit <laughs> Malapit na tayo umabot sa moon.
Overtime na, overtime. <laughs> At saka maya-maya, New Year nyo na eh. O sige.
Oh, so 30 minutes na lang. Actually, pumasok na yung asawa ko dito <laughs> kasi ba't tagal, 30 minutes na lang yung hinihintay namin dito, hindi na namin mag-ano, no? So, sabi pala ni Sister Sisi Suchayesang, hello, Mrs. ni Bro John Ray. <laughs> Ano,
Binyal simple yun.
Napapasok na po siya kasi need na po namin mag ano, no, 30 minutes na lang. So, okay, so tatapusin na po namin, no, ang ano, Bro Mario, maraming salamat, no?
O, sige. Okay, take care ha. God bless. Okay, Happy New Year sa inyo ni Bro Angel.
God bless, Yes, Happy New Year din sa inyong mag-asawa dyan at sa iyong pamilya, Bro Mario. God bless.
Okay. Thank you. Okay.
Okay, so mga kapuntos, no? At yun po ang atin pong katapusan sa programa sa gabing ito at sa buong taon ng 2023. Kaya ang Punto por Punto po, maliban sa pagpapasalamat natin sa Diyos, kami po, no, in behalf of Father Darwin and Punto por Punto team, nagpapasalamat po sa inyo ng maraming, maraming, marami dahil po sa inyo pong walang humpay na pagsunod, pagtutok, pagtatanong at pagtitiwala dito po sa inyong mga abang lingkod, ang Punto por Punto team, namely Brother Jando, Brother Wendell, Brother Tata, Brother Romel, Brother Kaburnok, no, Brother Dens Oberio, Brother Angel, and sino pa ba? Sister Idna, no? Or Ate Gilda Palisa. And sino pa?
Nakalimutan pa ba ako, Bro Angel? Wala na, no? So far, pangalanan ko na lahat ng team natin, no? Pati ang sa si Bro Kaburnok na pangalanan ko na rin. At siyempre ang aking sarili, no, ang inyong abang lingkod, Brother John Ree, no, ang admin po ng Kaabag sa Simbahan. Maraming maraming salamat po mga kapuntos, no, at mga kaabag sa inyo pong mga pagtitiwala sa amin. So ibigay ko naman kay Bro Angel para sa kanyang pasasalamat, no, katapusang pasasalamat sa taong 2023. Bro Angel?